3 signs na malalim na ang feelings mo sa kanya. Makinig ka para malaman mo. Number 1, ngumingiti ka kapag nakikita mo siya o naririnig mo ang pangalan niya. Siya ang nagiging kinang ng bawat pagngiti mo at kumukumpleto ng bawat araw mo. Number 2, walang araw na hindi mo siya naiisip. Walang dudang malalim na ang feelings mo sa kanya. Lalo na kapag mapaaraw man iyan o gabi, siya palagi ang iniisip mo. Number 3, siya ang iniisip mo kaya pinapanood mo at pinapakinggan itong video na ito. Nag-iisip ka kasi kung malalim na ba talaga ang feelings mo sa kanya. Halos tinatago-tago mo yung kilig sa tuwing napapansin o kinakausap ka niya. Ano pang hinihintay mo? Tag mo na siya. Kapag malalim na kasi ang feelings mo sa isang tao, dapat inaamin mo na. Wala namang masama at mawawala. Baka umiral pa ang katorpehan mo ay maunahan ka pa ng iba. Tandaan mo yan. God bless. Sana ganito yung partner mo sa tuwing nag-aaway kayo. Tatanungin ka ng, okay ka lang? Sabay natin ayusin to. Please, ayaw kong maghiwalay tayo dahil lang dito. Diba? Ang sarap sa pakiramdam. Yung girlfriend o boyfriend mong takot sana na mawala ka o masira ang relasyon ninyo dahil lang sa kaunting pag-aaway. Paano nyo nakakayang bitawan yung taong pinaghirapan ninyo makuha nung una pa lang? Huwag nyo sanang sayangin yung relationship na matagal ninyong binuo. Hindi porket pareho kayong pagod at galit sa isa't isa, tatapusin nyo na agad. Mag-usap kayo ng maayos. Magpahinga kayo sa isa't isa. Hindi yung sa ibang tao kayo nagpapahinga. Hindi kasi ako naniniwalang mahal mo siya ngayon, tapos kapag nag-away kayo, ay hindi mo na siya mahal. Hindi totoo iyan. Dahil galit ka lang. Sabay niyong ayusin, huwag niyong hahayaang masira yung love ninyo na matagal niyo nang iningatan. Tandaan mo yan. God bless. Huwag na huwag kang magagalit kung itinatama ng partner mo ang mga mali mo.
Lagi tayong nagtatanong kung ano ba yung mga sign na siya na talaga ang the one, na siya na talaga ang inilaan. Para sa akin, no, isa sa mga healthy sign na nasa secured partner ka na kapag itinatama yung mga mali mo sa buhay. Bihira na kasing makahanap ng ganitong partner at baka wala kang mahanap na ganito talaga. Kaya huwag na huwag kang magagalit kung ganito ang partner mo. Kasi ito yung sign na sobrang mahal ka niya at may pakialam siya sa'yo, kaya ka niya itinatama. Mahalaga ka, maging ang relasyon ninyo. Ang iba kasi ang tingin dito ay personal na atake, which is mali. Dahil ginagawa lang naman ito ng partner mo, hindi para awayin ka. Bagkus, ginagawa niya ito kasi nakikipag-communicate siya sa'yo na kailangan sa isang healthy relationship. Kaya huwag kang magagalit kung itinatama ng partner mo yung mga mali mo. Kasi pinapakita lang nito na genuine ang pagmamahal niya sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Huwag mong ipilit kung ayaw kang kausapin. Huwag mong kulitin kung ayaw kang pansinin. Tanggapin mo na lang yung katotohanang hindi ikaw ang gusto niya, na hindi siya interesado sa'yo. Kasi darating din balang araw yung tao na talagang para sa'yo. Magpaparamdam sa'yong mahalaga ka at interesado siya sa'yo. At higit sa lahat, yung taong para sa'yo na excited palaging makausap ka. Tandaan mo yan. God bless. Naranasan nyo rin ba to? Yung habang nasasaktan ka, mas lalo mo pa rin siyang minamahal. Di ba parang ewan? Yung tipong lumalala yung sitwasyon, lumalaki ang sugat na ginagawa niya, mas lumalalim yung love na nararamdaman mo para sa kanya. Yung alam mong toxic na ang relasyon ninyo, pero ayaw mo pa rin siyang sukuan. Siguro kasi natatakot ka na baka yung susunod na magmamahal sa kanya ay hindi niya kayang tumbasan yung love na ibinibigay mo. Iniisip mo pa rin siya kahit masaktan ka. Inaabuso ka na at wala nang pakialam sa'yo pero mahal mo pa. Mahal mo pa rin siya. Doon pa lang sa part na puro ang intensyon mo sa kanya, panalo na siya. Comment nga kayo dyan sa baba kung ganito kayo. Tandaan niyo yan. God bless.
Gusto ko lang sabihin sa'yo, kapag pakiramdam mo, ayaw kang kausap, ayaw kang kasama, o hindi interesado sa'yo ang isang tao, matuto kang umiwas. Hindi mo kailangang ipagsiksikan ang sarili mo sa mga taong nakapaligid sa'yo. Kung ayaw nila sa'yo, edi wag. Panatilihin mo yung peace of mind sa sarili mo. Lalo na sa mga taong kilala ka lang kapag mayroon ka. Gusto ka lang kausap at kasama kasi may pakinabang ka sa kanila. Iyan yung mga taong dapat iniiwasan dahil sila ang sisira sa iyong peace of mind. Uulitin ko, hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa taong hindi ka gustong kasama. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa mga taong kailangan ka lang kapag napapakinabangan ka. Tandaan mo yan. God bless. Today's advice. Kapag nagdesisyon ka ng mag-commit sa isang relasyon, dapat handa ka na at kaya mo na. Alam mo na yung mga limitasyon mo kasi sa totoo lang, marami nagsasabing madali lang maghanap ng iba. Tama naman. Ang kaso nga lang, sobrang hirap makahanap ng totoong partner. Yung partner na alam mong nararapat para sa'yo. Yung tipong sasamahan ka sa mga ups and downs ng buhay mo. Sasamahan ka at hindi ka iiwan hanggang sa dulo ng walang hanggan. Sabi nga nila, lahat ng nakikita at nararanasan natin dito sa mundo ay pansamantala lamang. Pero yung love na mararamdaman at ipaparanas sa atin ng isang taong totoo, forever iyon na hinding-hindi maglalaho. Tandaan mo yan. God bless. Uy, ikaw, ipapaalala ko lang sa'yo ah, hindi sakop ng insurance mo yung pagkahulog mo riyan sa maling tao. Patay na patay ka ngayon. Sa susunod na araw, iyak-iyak ka. Iwanan mo na yan. Malaki ka na. Huwag magpakatanga ha. Yung gabi-gabi kayo nag-uusap, tapos naalala mo yung kantang, "Oo nga pala, hindi pala tayo, hanggang dito lang ako, nangangarap na mapasayo."
Oo nga pala, hindi nga pala tayo.